Wow. Ganda. So, pupunta kami doon sa bahay na yon. Lakas ng alon. So, may nagkakawil dyan sa baba. May nanghuhuli ng isda.
Ay, si Lola. Yung iba, mga Pilipino din.
Ayan, may nag-ano. Ayan. Pero marami silang nahuhuling isda dyan. <coughs> Pulang bato. Dito tayo? Punta tayo doon? Saan mauna natin?
Ha?
Saan una natin? Pupunta pa tayo doon? Ah, sige. Mauna muna tayo doon.